Para doon sa mga gumagamit nitong ganitong unit na semi-automatic at ganito ang style, ayan. Kaunti lang, kaunting apak, natigil ka agad. At may karga kayo na, isang halimbawa may angkas, bumigat yung inyong shock. Sumasama kasi itong pinaka-handle ng preno. Kapag ka bumaba yung shock nito o nalubak, kusang magpepreno ito. Kasi itong preno nito, sumasabay yan doon sa galaw ng shock, humihila. Kaya kinakailangan ang adjust ng preno nito ay ito, malalim. Wait. Ayan, malalim siya, oh. Ayan, malalim. Hindi pwedeng nakaangat ito. Yung pag-apak ay natigil ka agad. Kasi pag ito nalubak o nag-angkas kayo, kusang magbe-brake yan. Kaya kung mapapansin ninyo, kapag kayo ay nag-adjust nito, ito. Yan, isinagad ito. Na ibig sabihin nag-adjust na pahigpit at nagpipreno at nalaban yung preno nyo dito sa mismong paa dito. Ayan. Pag nagpipreno kayo na ganito yan. Ayan. Nangangatal-ngatal. Ibig sabihin, kapit yung preno niya. Ibig sabihin, masyadong nakahigpit. Kaya mas the best na ang preno ay yung malalim. Para kahit na sabihin malubak at may angkas, hindi siya lumalaban. O ayan. Kung ang preno ay medyo nakakapit at nalubak, nagalaw ito. Nalaban din siya. O ayan o. Iaano ko ha. Pagagalawin ko yung shock niya para mapapatunayan ko sa inyo na kapag ka nagsagad kayo ng preno niyan ay nagalaw. O ayan ha, tingnan mo. Tingnan mo yung preno, gagalaw yan ha. O, ayan o. Nasama siya sa yugyug ng shock. O. O ayan o. Kaya pagka nayugyug siya na preno-preno din siya. Kaya pag ito, nasagad ninyo ito na adjust, ang gusto ninyo ay pag nagpreno kaagad kayo ay titigil at nalubak o kaya may angkas kayo, nalubak. Kung saan nagpepreno ito kasi nga nayugyug ito, napalo na kaagad ito. Kaya ang pag-adjust ng preno, meron ding talagang clearance, hindi isinasagad.
Kaya doon sa mga nag-a-adjust ng preno na gusto ay kapag inapakan ay tigil ka agad, magtanong-tanong muna kayo doon sa mga mekaniko at doon sa mga marunong. Lalo't higit sa lahat ay doon sa mga baguhan pa lamang at wala pang alam. Lubak, kusang nagpipreno siya kasi nga ito nalaban yan. Habang yung shock ay gumagalaw, ito, ang nangyayari, gumaganon. Oh. Ayan, umiibo-ibo din yan. Gumagalaw-galaw, ayan, gumagalaw-galaw, gumagalaw. Habang nalulubak, gumagalaw-galaw. Kapag bumili kayo ng motor, itatanong din nyo doon sa kasa, doon sa mekaniko na pwede bang i-adjust ito. Kapag sinabing hindi, yun, matututunan ninyo. Okay, mas mabuti pa yung ganun. Nagtatanong para kahit na papaano ay matutunan din. Okay, thank you.